Hello guys, yan, umuulan na naman. O, baha na naman sa harap bahay namin. O, ano may ako bisikleta. Yan si Ikay, naliligo. My only one princess. Ayun, pati si Macho, naligo na rin. Si Payat. Si Payat at saka si Macho. Parang yung may-ari. Payat. Ito may-ari oh. Ito may-ari oh. Payat din. Ah, ayan oh. Hindi na pag umuulan dito. Baha, baha sarapan. Nakakulog pa. Lalo pag nabagyo, pasok ang tubig dito sa bahay namin. Dati, hindi naman pinapasok to. Oh. Lakas ng ulan. Pero mahina pa yan. Mahina pa yung ulan na yan. Lalo pagka lumakas na. Yun, yung batang yun. Anak ko yun, nag-iisa. Ang aming munting prinsesa, si Anika. Yung nanay niya nasa work pa. Di tuloy makakapunta ng palengke ngayon, hindi makapamalengke. Kung tambahay, kung taong bahay ngayon. Pag nasa bahay, natural, ito magluluto, maglalaba, maglilinis. Tulong-tulong ba pag may time? Ganyan lang sa mag-asawa. Kahit lalaki ka, hindi man porke lalaki ka, di mo gagawin yung trabaho ng pambabae. Pag walang trabaho, kain tulog ka lang. Diba? Kaya tulungan lang. Kaya pag ako nasa bahay, si misis nasa work, matik na yan. DhonKhulith is cooking. Sama mo ng washing. <laughs> Diba? Ganyan talaga. Oh, sige na po. Ingat kayo.